Magandang araw, mga kababayan, narito na po ang inyong updated weather report. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa pinaka-latest weather update ng PAGASA, ngayong araw ng Thursday, nagpapatuloy ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Palawan at Mindanao. Dulot pa rin ito ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ, ang salubungan ng mga hangin mula sa hilaga at timog ng mundo. Dahil dito, asahan ang mga scattered rains and thunderstorms sa mga lugar na ito. Samantala, umiihip pa rin ang mainit na hangin mula sa silangan na kilala bilang easterlies at ito ang nakakaapekto sa Luzon at Visayas. Dahil dito, posibleng magkaroon ng pulupulong pag-ulan, lalo na sa silangang bahagi ng Visayas. Ayon sa PAGASA, makikita sa satellite animation, may mga cloud clusters tayong namataan sa silangang bahagi ng Mindanao, malapit sa boundary ng Philippine Area of Responsibility. Posibleng may mabuo ditong low pressure area sa susunod na 24 oras. At ito rin ang inaasahang magdudulot ng ulan sa maraming bahagi ng bansa mula Southern Luzon, Visayas, hanggang weekend. Kaya't patuloy po natin itong babantayan. Mababa ang tyansa nitong maging bagyo, pero posible pa rin itong magdulot ng pagbaha at landslide sa ilang lugar. Sa malaking bahagi ng Luzon, inaasahan pa rin ang epekto ng easterlies. Generally, magiging mainit at maaliwalas ang panahon sa umaga, pero may tsansa pa rin ng scattered thunderstorms sa hapon at gabi, lalo na sa Northern Luzon, Mimaropa at Bicol Region. Sa Metro Manila, ang temperatura ay mula 24 hanggang 34 degrees Celsius na may tsansa ng isolated rain showers sa hapon. Sa Baguio City, presko pa rin ang klima mula 17 hanggang 23 degrees Celsius. Sa Palawan, magdala ng payong dahil magpapatuloy ang mga malalakas na ulan. Sa Eastern Visayas, mataas ang posibilidad ng ulan dahil sa easterlies. Sa natitirang bahagi ng Visayas, maulap sa umaga hanggang hapon na may isolated thunderstorms. Sa Metro Cebu, hanggang 33 degrees ang temperatura. Sa Iloilo, pinakamainit ngayon, umaabot ng 34 degrees. Sa Mindanao, bagamat maaliwalas sa umaga, inaasahan ang ulap at ulan pagsapit ng hapon hanggang gabi, lalo na sa Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region at Soccsksargen. Temperatura sa Zamboanga at Davao ay hanggang 32 degrees Celsius. Kahapon, ang pinakamataas na heat index ay naitala sa Dagupan City na may 46 degrees. Sinundan ito ng Cavite at Masbate na may 44 degrees. Sa Metro Manila, umabot sa 43 degrees sa Pasay at 39 sa Quezon City.
At ang forecast heat index ngayong araw? Sa Cavite City at Tanauan, Batangas, posibleng 45 degrees. Sa Pasay City, hanggang 44 degrees. Sa Northern Metro Manila, nananatili sa 39 degrees. At ang mga lugar na nasa dangerous level ng init ngayong araw? Kabilang dito ang Palawan, Mindoro, CamSur, Masbate, Cagayan, Isabela, La Union, Pangasinan, Central Luzon, Calabarzon at Metro Manila. Paalala, uminom ng maraming tubig, magsuot ng preskong damit, at gumamit ng pananggalang sa araw, tulad ng payong, sombrero o pamaypay. At sa ating lagay ng karagatan, wala tayong gale warning hanggang weekend. Banayad hanggang katamtaman ang taas ng alon, mula kalahating metro hanggang 2 metro kapag may thunderstorms. Para sa ating 4-day forecast mula May 2 hanggang May 5, inaasahang mas madalas ang ulan sa Bicol Region, Mimaropa, Visayas at Mindanao dahil sa posibleng low pressure area at ITCZ. Mag-ingat sa pagbaha at landslide. Tumutok sa mga advisories at heavy rainfall warnings. Sa natitirang bahagi ng Luzon, kasama ang Northern at Central Luzon, Metro Manila at Calabarzon, bahagyang maulap ang kalangitan at may tsansa ng isolated rain showers sa mga susunod na araw. At sa ating Tropical Cyclone Outlook, ngayong simula ng Mayo, mas mataas na ang posibilidad ng bagyo habang papalapit tayo sa tag-ulan. Batay sa Tropical Cyclone Climatology, madalas dumaan ang mga bagyo sa silangang bahagi ng bansa tuwing Mayo. Ngayong taon, isa hanggang dalawang bagyo ang inaasahan sa buwan ng Mayo. Ang unang papangalanan ay Bagyong Auring na susundan ni Bagyong Bising. At iyan po ang kabuuang ulat panahon para sa araw na ito. Kung nakatulong po sa inyo ang forecast na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated. Ingat po tayong lahat at manatiling handa!